Ngayon po, balikan po natin ang katanungan mo, Thunder Sky. Isunod natin itong pangalawang tanong mo. At maliwanag naman na si Apostol Pablo ay nagbautismo ng bautismo sa tubig. Eh nasa panahon na siya sa panahon ng Espiritu Santo. Okay, alamin po natin bakit nga nagbautismo si Apostol Pablo sa bautismo sa tubig. Pero dapat malaman mo rin, kalaunan, hindi na po siya nagbautismo sa tubig. Yun din ang alamin natin. Ano ha? Kasi nga po, akala natin, tuloy-tuloy pa rin yung pagbabautismo sa tubig. Kaya nga, dapat natin malaman, may portion na kung saan ay yung paraan ni Kristo ang dapat nating sundin. Amen? Kaya nga, pag hindi tayo susunod sa paraan ni Kristo at mayroon pa tayong ibang kaparaanan, hindi na natin sinusunod ang aral ni Kristo. Ngayon, ilinaw po natin, ano, bakit nga ba nagbautismo si Apostol Pablo? Pero kalaunan, hindi siya nagbautismo. Alamin natin sa banal na kasulatan at basahin natin. Ito po, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para maintindihan yung mga tanong po ni Thunder Sky. Bakit nga ba nagbabautismo si Pablo? O basahin natin dito sa Unang Korinto chapter 1 verse 13. Si Kristo ba ay nahati? Si Pablo ba ay ipinako sa krus dahil sa inyo? O kayo ba'y binautismuhan sa pangalan ni Pablo? Di ba? Ito ang tanong po ninyo, di ba? Maliwanag naman si Apostol Pablo ay nagbautismo ng bautismo sa tubig. Kaya dito inaalam natin sa kanyang mga sulat. Uunawain po natin. Ano ho? Ngayon, binasa natin yan, ituloy natin. Uulitin ko po para mas malinaw. Si Kristo ba ay nahati? Si Pablo ba ay ipinako sa krus dahil sa inyo? O kayo ba'y binautismuhan sa pangalan ni Pablo? Kasi po dito para malinawan po tayo, no? Yung bautismo po ay hindi pwedeng magkaroon ng paghati. Ano ho? Kaya nga yung bautismo ni Kristo, yun ang aalamin natin. At yung nalaman naman natin bautismo sa paraan ni Juan Bautista, talagang sa tubig po yun, wala pong problema dahil sa panahon ni Juan Bautista yon. Kasi si Juan Bautista ay namatay, kaya yung ibinigay na authority sa kanya, kapag namatay, nawawala po yung authority yun. Malinaw po, eh si Kristo po walang kamatayan. Kaya yung authority na ibinigay ng Ama sa kanya, hindi pwedeng baguhin din yun. Hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng palitan. Nakita po ninyo? O ulitin ko ha. Si Kristo ba ay nahati? Si Pablo ba ay ipinako sa krus dahil sa inyo? O kaya ba ay ibinautismuhan sa pangalan ni Pablo?
Ibig sabihin, hindi si Pablo ang nagbabautismo kung sino man. Kasi itong aral na ito, para maunawaan natin mga hindi Hudyo. Ituloy natin sa verse 14. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos na hindi ko binautismuhan ang sinuman sa inyo. Malinaw po. Hindi siya nagbabautismo kanino man. Ngayon, bakit siya nagbautismo nung panahong iyon? Eh di alamin natin, bakit nga siya? Pero bakit may sinabi siyang hindi siya nagbautismo? Tapos, maliban, ibig sabihin maliban, merong ilan siyang nabautismuhan. Tulad po ni Crispo at kay Gayo. Tuloy pa natin. Baka masabi ng sino man na kayo'y binautismuhan sa pangalan ko. O ito, ulitin ko ang tanong mo. Maliwanag naman na si Apostol Pablo ay nagbautismo ng bautismo sa tubig. So, nililinaw lang natin dito, no? O, di ba? So, alamin natin, nasa panahon ba siya ng panahon ng Espiritu Santo? Maaring nasa panahon na yan ng Espiritu Santo. Kasi nga po, ganito yun. Bago si Apostol Pablo, naturuan niya ng ating Panginoon Kristo. Ngayon, sa kanyang pangangaral, meron din siyang patnubay ng Santong Espiritu. Mga kapatid ko sa pananampalataya. Si Apostol Pablo ay naturuan na ng aral at turo ni Kristo. Ngayon, nung umakyat na ng langit ang ating Panginoon Kristo, siyempre, wala nang gagabay sa kanya. Kaya yung patnubay ng Santong Espiritu ang siyang magpapalala ng mga aral at turo ni Kristo. Yun ang purpose ng Santong Espiritu, magpaalala ng mga aral at turo ni Kristo. Malinaw po yan. Binasa natin sa Juan 14:26. Ngayon, ituloy lang natin ito, no? Baka masabi ng sinuman na kayo'y binautismuhan sa pangalan ko. O, di ba? Kaya dapat hindi natin ariin yung sana sabi po ninyo, no? At maliwanag naman na si Apostol Pablo ay nagbautismo ng bautismo sa tubig. Kaya nga sinasabi rin ni Apostol Pablo, baka masabi ng sino man na kayo'y binautismuhan sa pangalan ko. Puntahan natin sa ibang salin. Gusto ko lang maunawaan po natin yung mga bagay na sinasabi ng kasulatan. Ano po? Dito naman sa ASND, kaya walang makakapagsabing binautismuhan kayo sa pangalan ko. Meaning, malinaw po, no? O, ituloy pa natin sa mga kasulatan. Balik lang natin doon sa isang version para makita natin yung mga bagay na ginagawa ni Apostol Pablo, bakit nga siya nagbabautismo. Tapos, para maintindihan lang natin yung kanyang mga sinasabi. Tuloy natin sa verse 16. Binautismuhan ko rin ang sambayan ni Estepanas Maliban sa kanila, hindi ko alam kung ako may binautismuhan pang iba. Ibig sabihin, pag pala nagpapabautismo, merong isang kilala. Pero hindi lahat ng mga bagay na kanyang pinupuntahan ay binabautismuhan niya. Kasi dapat pag nagpapabautismo, alam mo. Si Apostol Pablo nung nagbabautismo ay hindi niya alam, nakakalimot ba siya? Eh meron nga siyang paggabay ng Santong Espiritu. Nakita po ninyo? Tuloy pa natin. Sa verse 17, sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo. Meaning, dito sa inyong tanong, kung nagbabautismo man siya, maaring merong ilan na siya may nabautismohan. Pero malinaw sa kanyang mga sulat, ito po. Sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo. Malinaw po yan. Hindi pala isinugo si Apostol Pablo ni Kristo para magbautismo, kundi upang ipangaral ang magandang balita, hindi sa pamamagitan ng mahusay na pananalita, upang ang krus ni Kristo ay huwag mawala ng kapangyarihan. Kasi po, may nabasa po kayong krus, baka ito naman ay magkalumikot ang inyong isip na mayroong kapangyarihan ng krus. Ay babasahin natin sa ibang salin para maging malinaw. Ano ha? Kasi baka maglumikot ang inyong isip pag hindi tayo nagbasa. Basahin natin dito sa ibang salin. Sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo. So tama po yun. Hindi po nagbabautismo si Apostol Pablo. Bagamat merong ilan siyang nabautismuhan. Nakita po ninyo? O ngayon, ituloy natin. Kundi upang mangaral ng magandang balita, at hindi ko ito ginawa sa pamagitan ng mahusay na pananalita at karunungan ng tao, upang hindi mawalan ng kapangyarihan ang pagkamatay ni Kristo sa krus. Yun po pala. Ibig sabihin po, dito sa pagkamatay ng ating Panginoon Kristo, yung pala yung reason na kung saan maipangaral ang mabuting balita, yung pagkamatay sa krus. Kasi nga po, kung hindi tayo magbabasa, ay gamitin ninyo itong krus. Sa isang salin, ang sabi dito, may kapangyarihan ang krus, kaya magkakaroon kayo ng maling diwa. Kaya ay naku, mabuti pala ito yung krus. Kaya gagamitin ko ito para may kapangyarihan. Di ba? Ulitin natin. Kasi kayo malilito pag hindi kayo nagbabasa ng kasulatan at tatanggapin ninyo yung mga maling diwa, katulad nito. Baka magkaroon tayo ng maling diwa na yung krus ay may kapangyarihan at gamitin ninyo para maging magikero. Joke lang ano. Kasi nga po, pag hindi nyo naiintindihan yung mga salita, basa tayo ng ibang salita o ibang version. Katulad nito, ano? Ulitin natin. Lagyan natin ng highlight. Ano po? Ang sabi dito, upang ang krus ni Kristo ay huwag mawala ng kapangyarihan. O, tingnan po ninyo, no? Kung unawaan nyo, ba, may krus pala si Kristo. Alam nyo po, sa iba na malilikot ang isip, yan gagamitin yung instrumento.
Para yung krus ni Kristo ay may kapangyarihan. Kaya makikita ninyo, kaya lahat na nagtatayuan may mga krus. Napansin po ba ninyo? Kasi akala nga nila, mayroong kapangyarihan yung krus. Di ba? Doon sa mga hindi nakakaunawa, kaya naglalagay sa kanilang mga bahay, sa mga pintuan, para yung kapangyarihan ng krus ay hindi sila mapasok ng mga masasamang espiritu. Hindi po ganun ang pangunawa natin. Unawain pa natin sa mga ibang kasulatan. Huwag nating gamitin sa maling diwa itong pangungusap na ito. Ulitin ko, upang ang krus ni Kristo ay huwag mawala ng kapangyarihan. Di ba't mawiwindang ating kaisipan? May kapangyarihan pala yung krus ni Kristo. Kaya nga tayo nagbabasa ng ibang salin para maunawaan. Puntahan natin ang isang salin. Ang sabi po dito, lagyan din natin ng highlight, upang hindi mawala ng kapangyarihan ang pagkamatay ni Kristo sa krus. Di ba? May kapangyarihan pala yung kamatayan ni Kristo nung namatay siya doon sa krus. Yun ang dapat nating malaman. Kaya namamani minsan sa diwa na kahit yung salitang bautismo ay kailangan pa rin, yan po ang ating paliwanag. Ngayon, ililinaw natin kay Apostol Pablo. Bakit nagbabautismo siya? Kaya nga nagbautismo siya, may ilan. At kalaunan, ang sabi niya sa kanyang mga sulat, di ba't ang sabi dito? Sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo. Understood po yan. Hindi po nagbabautismo sa tubig si Apostol Pablo. Naging malinaw po ba sa iyo, Thunder Sky? Oo nga't siya ay nagbautismo sa tubig, yung ilan. Pero kalaunan, hindi na po siya nagbabautismo kasi ang purpose po ni Apostol Pablo ay mangaral ng Ebanghelyo. Ayan, ang sabi po diyan, kung itutuloy natin, ano? Lagyan natin ng highlight, kundi upang mangaral ng Ebanghelyo. Ngayon, nailiwanagan po ba kayo? Sa inyong itinatanong, malinaw po ba? Yan po ang sagot natin sa kasulatan. At ngayon, idagdag pa natin ito. Ang sabi pa dito sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo, no? Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Ibig sabihin, yung bautismo pala ni Kristo, yung ibibihis sa atin, yung mga aral at turo. Kung ibabalik po natin yung 28, 18, 19 hanggang 20. Yung aral at turo na naibihis sa atin. Yung ibabautismo, sabi dito, no? Kaya paghayo ninyo, gawin yung alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan nyo sila, hindi sa tubig, kundi doon sa Galing sa Ama at sa Anak, na ang Banal na Espiritu magpaalala yung mga aral turo na dapat nating sundin. Amen? Kaya kung babalikan natin itong sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ang lahat na nasa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihis si Kristo, yung pala yun. Yung ibabautismo sa atin, yung mga aral at turo. Kahit tayo mga hindi Hudyo, mangaral din ng salita ni Kristo. Tuloy natin. Walang maging Hudyo o Grego man, walang maging alipin o malaya man, walang maging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Meaning, babae ka, lalaki, pwede kang mangaral. Alipin ka man o hindi, ibig sabihin, mahirap ka man o mayaman. Amen. Hudyo ka man o Grego, ibig sabihin, Hudyo ka man o hindi, basta't yung iisang aral na tinanggap natin na ibinihis, si Kristo, yan o. Yung ibinihis sa atin, yung ibinautismo sa atin, yung mga aral at turo. Yun din ang ating iaaral. Kung itutuloy natin sa last verse, at kung kayo'y na kay Kristo, kayo nga'y binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako. Ibig sabihin, ano ba yung pangako kay Abraham? Buhay na walang hanggan. So, maging tayo, tatanggap din ng buhay na walang hanggan. Bagamat si Abraham ay hindi nakaranas ng bautismo. Yung tinutukoy ni Abraham, na mula sa angkan ni Abraham at lahing mga Israelita at mga Hudyo, yung mga ilan na sinasabi niyo kung kailangan talaga ang bautismo sa tubig, yung aral at turo ang tinanggap din ni Abraham, na tumanggap din siya ng pangako ng Diyos. Ano ba yung pangako? Buhay na walang hanggan. Kaya kung susunod ka sa pamaraan at utos ni Kristo, kakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Kaya kaibigan, ganito yan. Kung ang inyong aral at turo ay nagbabautismo sa tubig, hindi ko po kayo hinahadlangan dahil yun ang gusto ninyong aral, ay di magbautismo po kayo. Hindi ko kayo pinagbabawalan. Ngayon, dito lang sa ating channel, nagbigay linaw lang po tayo. Ang aming sinusunod, yung kaparaanan ni Kristo. Amen? Kaya pag ikay nabautismohan ng Santong Espiritu, pwede ka palang mangaral ng salita ni Kristo. Yung mga aral at turo. Nang sa ganoon, walang kasinungalingan. At doon mo malalaman ang mga nangangaral na walang pagsama ng Banal na Espiritu, puro kasinungalingan. Yun lang po. Kaya yung bautismo sa Espiritu Santo ng ating Panginoon Kristo, magiging marunong ka, meron kang pangunawa at kaalaman sa salita ng Diyos. At ngayong araw na ito, nabigyan muli tayo ng karunungan at kaalaman ng salita ng Diyos. Kaya kung ikaw ay nakatanggap ng ganitong aral mula kay Kristo, please subscribe now. Mag-like ka at mag-comment. I-share mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, lagi nating ibalik ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.